Ika-anim ng Pebrero, taong isang libo't siyam na raan at animnapu't apat. Pumanaw si Heneral Emilio Aguinaldo, ang pinakaunang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa edad na siyamnapu't limang taong gulang. Siya ay isang Pilipinong pinuno at politiko na lumaban sa himagsikang Pilipino laban sa Espanya at ang nagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa mga ito hanggang sa kasunod na pakikidigma ng bansa laban naman sa mga Amerikano bago siya madakip at manumpa ng kanyang pagpanig sa Estados Unidos. Naging kontrobersyal din ang kanyang buhay dahil sa kanyang pagkabilang sa mga dahilan ng pagkitil sa mga kilalang bayani, kasama na din ang suporta niya para sa Amerika at kalaunan sa mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig, ngunit pinaparangalan pa din siya sa kanyang pangunguna sa pagtataguyod ng isang republika para sa bansa at kinikilala bilang ang unang opisyal na presidente nito. Sa araw naman ng kanyang pagkamatay, iprinoklama ni Pangulong Diosdado Macapagal ang labing limang araw na pagluluksa at ang pag-iiba ng pangalan ng Camp Murphy bilang Camp Aguinaldo, ang kampo ng hukbong sandatahan ng Pilipinas. Inilibing naman si Aguinaldo sampung araw matapos siyang pumanaw sa kalupaan ng kanyang pamamahay sa Kawit, Cavite, na dinaluhan ng kasalukuyang Pangulo at iba't ibang mga matataas na opisyal ng gobyerno.